Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Vic Sotto sinampahan ng kaso ang direktor na si Darryl Yap ng cyberlibel. Ang buong storya alamin. Tuluyan na ngang kinasuhan ng TV host actor na si Vic Sotto ang controversial filmmaker na si Darryl Yap kaugnay ng lumabas na teaser ng The Rapists of Pepsi Paloma. Personal na nagtungo si Bossing Vic sa Muntinlupa Regional Trial Court kahapon, January 9, para edemanda si Direk Darryl matapos mabanggit ang pangalan niya sa short trailer ng naturang pelikula. Sinampahan ni Vic ng 19 counts of cyberlibel si Darryl Yap dahil sa diretsahang pagbanggit sa pangalan niya bilang rapist umano ng yumaong sexy star na si Pepsi Paloma na sumikat noong dekada 80. Kasama ang kanyang asawang aktres at TV host na si Pauleen Luna, humihingi ng civil damages si Bossing ng 20 million pesos. Hindi pa nara-raffle ang reklamo kung anong branch sa Muntinlupa RTC ang hahawak at didinig sa criminal complaint ni Vic Sotto. Ayon sa panayam ng media sa original host ng Eat Bulaga, wala siyang personal na galit kay Darryl Yap, ang gusto lang niya ay managot ang mga irresponsibleng individual lalo na sa paggamit ng social media. Marami pong nagtatanong kung anong reaction ko noong lumabas itong issue. Ako'y nanahimik. Wala naman akong sinasagot, ito na po yun. Ito na po yung reaction ko. Sabi ko nga eh, ito'y walang personalan. I just trust in the justice system. Ako'y laban sa mga irresponsibleng tao lalo na pagdating sa social media, pahayag ni Bossing sa panayam ng media. May tumawag at nakipag-usap ba sa kanya tungkol sa pelikula? Wala. Walang kumonsulta, walang nagpaalam, walang consent. Patuloy pa niya, lahat ng pamilya ko, kaibigan ko full support sa akin. Kahit anumang aksyon ko. Sabi nga nila, kung plano mo ulit, they will be in full support. Ito lang daw ang mensahe niya kay Direk Darryl. Wala naman. Happy New Year! Ayon naman sa abogado ng TV host na si Enrique de la Cruz, ang naging basehan ng pagsasampa ni Vic ng kaso ay ang mga ipinost ni Darryl Yap na teaser video ng The Rapists of Pepsi Paloma. Samantala, naging mabigat nga ito pagdating sa pamilya ng TV host actor dahil sa isyong ito ay nadadamay na ang kanyang pamilya, kaya naman hindi mo nga naman masisisi kung ano ang naging hakbang nito. Kaya naman dahil sa balitang ito marami ang naging mas maingat sa pagpo-post, at bilang isang individual ay pinapaalalahan nito na mag-ingat sa pagpo-post sa social media at para hindi nakakasira ng iba.